Actually, nung pang-mayor siya, nakita na niya kung paano siya nasasakal ng national government sa Malacanang. So, dugtong mo yun, if you will notice, nag-campaign siya for federalism.
Hindi na bago para kay dating National Security Adviser Professor Clarita Carlos ang pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na secession. Patunay umano rito ang pagsusulong nito ng federalismo sa panahon ng kanyang termino. Sa tingin ni Professor Carlos, dala lang ng silakbo o bugso ng damdamin ang sinabing ito ng dating Pangulo. Nadagdagan pa niya ito nang magkaroon ngayon ng mainit na isyu o hidwaan sa kanilang grupo at ng administrasyon.
So sinabi kong bugso ng damdamin niya kasi alam naman na merong hidwaan nangyayari ngayon sa pagitan ng kanilang mga puwersa. So I'm sure, pero sabi ko nga hindi na bago ito kasi nung mayor pa lang siya ay ayaw na talagang sinasakal siya ng central government na based here in Manila.
Dagdag pa nito, ang panukalang secession ay kailangan ng masusing pag-aaral sapagkat ang pangunahing tanong anya ay kung may karapatan nga ba ang alinmang isla sa bansa na humiwalay. Si dating presidential spokesperson at constitutional law professor Attorney Edwin Lacierda naniniwala ring hindi seryoso ang dating punong ehekutibo sa pahayag nito.
I think it's not serious. I think it's a very, like, off the cuff remark of President Duterte, who is prone to issuing such statements naman eh.
Maging si dating presidential spokesman Attorney Harry Roque ay naniniwalang dahil lang sa frustration kaya nasabi niya ito.
Alam mo, yung secession naman, frustration lang ni Presidente Duterte na ang gulo-gulo ng mga politiko ngayon sa Luzon. Di ba? Talaga naman gulo-gulo. Yung pirma, na binibili ang mga pirma, yung panlilinlang.
Samantala, duda naman si dating National Security Adviser Carlos na may ilalabas ng warrant of arrest laban kay dating Pangulong Duterte. Ito ay dahil sinabi na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi makikipagtulungan ang Pilipinas sa International Criminal Court o ICC.
Eh, unang-una, nag-iimbestiga pa lang itong ICC at nagbigay na ng order si President Bongbong nang walang makipag-cooperate dito, no, kasi intrusion yan sa ating sovereignty. So ano yung sinasabing arrest warrant?